Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Akmang lilipad pa sana itong si Tata Imong, ngunit agad lamang itong napasigaw nang itarak ni Butchok ang isang matalas na garab sa punong pakpak ng aswang na tumagos pa at tumarak doon sa batuhan. Muling wika ng bata. Tulad ng sinabi ko, aswang, hindi ka na makakatakas pa sa kamatayan mo. At ang isang garab, itinarak na ito ni Butchok doon sa dibdib ng aswang punteriya, ang puso nito. Narinig ni Butchok ang mahinang pagngasab nito at ang pagtagas ng dugo galing sa bibig nitong si Tata Imong ay kitang-kita ng bata. Isang pagtarak pa ang ginawa nitong si Butchok doon sa matandang pinuno ng mga aswang na siyang naging dahilan para lumaylay na ang ulo nito at tuluyan na itong namatay. Habang ang dalawang mga bata naman na sina Commander Anino at itong si Cabo, agad na nilang napapatay ang dalawa pang mga matatandang aswang. Wika nitong si Butchok sa mga kaibigang mga bata. Natapos na din natin ang mga ito. Buddy, mukhang mayroon kang malalalim na mga tama. Ang sagot naman nitong si Nonoy. Walang anuman ito, buddy. Ilang minuto lamang, mawawala na din ito. Napatango na lamang itong si Butchok sa sinabi ng kanyang matalik na kaibigan. Alam nitong si Butchok ang kakayahan nitong si Nonoy. Kaya nitong mapahilom ang mga natamong mga sugat, lalo na kapag nanggagaling ang mga ito doon sa mga kapwa mga aswang. Wika naman nitong si Gabriel sa kanila.
Butchok, mukhang kailangan natin na tulungan sina Tatay Lucas. Pinagtutulungan na ang kanilang grupo ng maraming mga nilalang. Kaya matapos iyon, mabilis nang kumilos ang mga ito. Wika nitong si Butchok na sila na ang bahala ni Toto doon sa mga aswang at mga engkanto na nandoon umatake sa grupo nila ni Lucas. Habang inutusan nitong si Butchok sina Nonoy at Gabriel na tapusin na ang mga aswang at mga nilalang na nagpalipad-lipad doon sa batuhan. Nasipat na din nilang nakipagbarila na din ang grupo nila ni Tomas doon sa mga rebuilding tulisan. Tinambangan nila ang mga iyon habang papalapit na sana doon sa kinaroroonan nila ni Lucas. Ngunit hindi na iyon hinayaan pa ng grupo nila ni Tomas na makalapit. Agad na inaatake nila ang mga iyon. Gamit ang mga kakayahan sa orasyon, agad na inatake nila ng mga pagtagpas ang mga ito gamit ang kanilang mga itak. Kasama din itong si Teacher Joy na hawak ang matalas na sanggot. Walang habas na pinagtataga ang mga rebuilding tulisan. Sa bilis ng kilos ng mga ito, walang nagagawa ang mga rebuilding tulisan. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga ito at namatay. Habang ang grupo naman nila ni Tatay Porto, kasama ang mga tanod, gamit ang kanilang mga baril, inaasinta nila ang mga nagpulasan na mga tulisan. Samantalang sina Butchok at Toto, agad na nilang inaatake ang mga aswang doon sa kinaroroonan nila ni Lucas. Nagsisigaw na din itong si Toto para makikilala agad ng grupo nila ni Lucas. Baka kasi pagbabarilin pa ang dalawang mga bata. Dito na hinaharibas nila ni Butchok ang mga lamang lupa, mga engkanto at mga aswang na nandoon. Gamit ang portal ng mga pintuan nitong si Butchok, mabilis itong nagpalipat-lipat ng pwesto. Dahil sa dami ng mga kampon ng kadiliman, kailangan na mabilisan ang gagawin na paglipol nitong si Butchok sa mga ito. Gamit ng bata ang dalawang matatalas na mga garab, walang habas na pinupugutan ng liig ang mga aswang. Habang ganun din ang ginawa nitong si Commander Anino. Hawak ang matalas na itak, agad na pinagtatagpas ang bawat maabot na mga aswang. Nag-utos din agad itong si Lucas na umatake na rin ang mga ito. Mga itak na ang ginagamit ng mga ito para maiwasan na matamaan ang mga bata ng bala ng kanilang mga baril. Pinagtataga na din nila ang bawat makita at maabot na mga aswang at iba pang mga kampon ng kadiliman. Ganon din ang ginawa ng mga antingirong pulis.
Sa mga pagkakataon na iyon, walang kahirap-hirap na ang kanilang ginawang pagkitil sa mga kampo ng demonyo dahil wala na ang mga orasyon ng mga matatandang aswang. Marami man sa kanila ang nasusugatan, ngunit napigilan nilang mayroong mapatay na kasama. Napabagsak na din nila ni Nonoy at Gabriel ang mga nagpalipad-lipad na mga nilalang. Naabot ang mga ito ng mga matataas na mga pagtalon nitong si Nonoy at agad na ibabagsak ang mga ito sa lupa at doon pagkakalmutin. Habang itong si Gabriel, gamit ang mga baril, napapatamaan niya ang mga nilalang. Makalipas ang ilang mga minutong bakbakan, tumahimik na ang bahagi doon sa may pangpang. Nagkalat na ang mga bangkay ng mga aswang, lamang lupa at mga engkanto. Wika nitong si Lucas kay Butchok at doon sa tatlong mga bata. Dahil sa ginawa ninyo, Butchok, nagpagpatay doon sa mga matatandang aswang at doon sa kanilang pinuno, hindi na tayo nahirapan sa mga ito. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagpapatrolya namin sa gubat ng Pitos mapunta sa pag-atake sa kuta ng mga rebuilding aswang na matagal nang nagbigay ng sakit ng ulo sa amin at sa lahat ng mga mamamayan sa patag, lalong-lalo na sa mga magsasaka sa tatlong mga kabundukan. Pagkatapos bumaling ito kay Commander Anino. Totoo, kung mararapatin mo at kung magtiwala ka sa akin, tutulungan kita para makipagtulungan sa mga pulis sa pagsugpo sa mga kasamaan. Huwag kang mag-alala, kasama mo pa rin ang mga tauhan mo at walang magbabago sa mga hangarin at adhikain ninyo. Tanging magbabago lamang ay magkakasama na tayo sa ating mga gagawin. Sumabat naman sa usapan itong si Major Samonte at wika nito kay Lucas. Kaibigang Lucas, ako na ang bahala sa mga bagay na iyan. Kailangan ko lamang na pakiusapan si Hepe Mendoza. Ngunit kailangan natin na mag-ingat din kay Major Salidaga. Dahil kumpirmado na nakasabwat ang mga pulis na ito doon sa mga katiwalian doon sa bayan ng Basak. At batid kong kasabwat din ito ng mga rebuilding tulisan. Galing dito, iyon naman ang ating isusunod na gagawin. Kailangan natin na makakuha ng mga malalakas na ebidensya sa mga ito. Tanong naman itong si Lucas kay Butchok. Dudong Butchok, ano ngayon ang plano mo sa mga bangkay ng mga ito? Sagot naman ng bata.
Susunugin natin ang mga ito, Tiyo Lucas. Tanging ang mga bangkay ng mga rebuilding tulisan ang dadalhin natin doon sa patag. Sa tingin ko, kayo na ang may karapatan kung saan dadalhin ang mga bangkay ng mga rebuilding tulisan. Nakita na din nilang naglalakad na ang grupo nila ni Tomas papunta sa kanilang kinaroroonan. Tuwang-tuwa ang mga ito, lalong-lalo na ang mga guro. Nakakasiguro na ang mga ito na mapayapa na ang lugar nila doon sa bintangan dahil sa pagkamatay ng mga aswang na ito. Pagkatapos, mabilis na nilang sinunog ang lahat ng mga bangkay ng mga kampo ng kadiliman doon sa gilid ng batuhan. Matapos nilang magawa ang mga bagay na iyon, tulong-tulong na dinala nila ang mga bangkay doon sa kalsada sa gubat ng Basak. At pagkatapos, tumawag na lamang ng backup sina Major Samonte para magdala ng mga sasakyan ang mga kasamahan nilang mga pulis at mga sundalo na nakantabay lamang doon sa kanilang detachment na nandoon sa paanan ng bundok ng Basak. Habang nagpapaalam na din sina Commander Anino doon sa grupo nila ni Lucas at Butchok. Wika nitong si Commander Anino. Tiyo Lucas, makakaasa po kayo na handa kaming makipagtulungan sa inyo at sa mga pulis. Paminsan-minsan, dadalawin namin kayo doon sa bayan ng Basak. At pagkatapos, humarap ito kina Butchok, Nonoy at Gabriel. Hanggang sa muli mga kaibigan, asahan din ninyo na dadalasan ko ang pagdalaw sa inyo. At baka, kaibigang Butchok, sa susunod na pasukan, mag-aaral na rin ako. Nagawa ko na ang mga bagay para mapalakas ang aking mga kakayahan at sa tingin ko, sapat na ang mga ito. Nasasabik na akong muli kayong makasama. Pakikumusta nyo na lamang ako kay Nanay Rosa at kay Nanay Candida. Pakisabi, dadalawin ko din sila. Pagkatapos nagyakapan na ang mga bata. Ngunit natitiyak ni Butchok na hindi iyon pagpapaalam dahil nakikita niyang muling magkakasama at mabuo ang kanilang grupo. Ngunit itong si Lucas, nang makaalis na ang grupo nila ni Commander Anino, masinsinang kinakausap nito ang batang si Butchok. Makalipas naman ang ilang mga minuto, ang mga guro na naman ang kinausap nitong si Lucas. Humiling kasi itong si Lucas kay Butchok na tulungan sila sa kanilang problema doon sa bayan ng Basak. Sa tingin kasi nitong si Lucas, sa lakas nitong si Butchok, malaki ang maitulong ng bata sa kanila. Kinausap din ni Lucas ang mga guro para kahit na isang linggo lamang pagbibigyan nila itong si Butchok na lumiban sa kanilang klase.
Humiling lamang ito na sana mabigyan ng mga espesyal na makeup class ang bata. Sumang-ayon naman ang mga guro. Sa laki pa naman ng naitulong ng mga bata sa lugar nila. Kinausap din itong si Botyok itong si Nonoy na ito na muna ang bahala sa kanilang Nanay Rosa. Pagkatapos, nagpapaalam na din itong si Botyok kay Tatay Porto na sumang-ayon naman agad. Makalipas pa ang ilang mga sandali, umalis na din ang mga guro. Pabalik na ang mga ito doon sa kanilang iniwan na dalawang sasakyan doon sa kakahuyan. Habang itong si Botyok, kasama na ito ngayon sa grupo nila ni Lucas pabalik doon sa bayan ng Basak. Nang dumating na ang mga sasakyan ng mga sundalo, agad na dinala na nila ang mga bangkay pababa ng bayan. Ngunit ang sinasakyan nila ni Lucas, umiba ang mga ito ng daan. Papunta ang mga ito doon sa kanilang tagong lungga. Nais ng mga ito na makapagplano agad sa kanilang mga gagawin. Ipinaliwanag na din itong si Lucas kay Botyok ang tungkol sa mga makaliwang mga pulis na siyang tumulong sa mga kriminal para magtagumpay ang mga ito sa mga gawaing masasama. Bukod kay Major Salidaga, mayroon pang mga kasabwat ang mga ito na mga pulis din at pati mga opisyalis sa bayan ng Basak. Sa gabing iyon, nagpapahinga na muna ang mga ito. Ngunit kinabukasan, maagang gumising ang mga ito para magpunta doon sa kanilang headquarters. Inanyayahan kasi ang grupo nila ni Lucas dahil isa ang kanilang grupo na mabigyan ng parangal dahil sa kanilang ginawang pagsupil doon sa mga rebuilding tulisan at mga aswang. Napakalaking tagumpay ang kanilang nagagawa. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa headquarters, agad na kinausap nitong si Hippie Mendoza at General Mata. Ang grupo nila ni Lucas, tuwang-tuwa pa nga ang mga ito dahil sa kanilang kadakilaan at hindi nga makapaniwala ang mga ito na nagawa ito ng grupo nila ni Lucas kalaban ang napakaraming mga aswang. Dito na rin ipinakilala ni Lucas itong si Botyok. Wika nitong si Lucas. General Mata, Hippie Mendoza, hindi namin magagawa ang mga bagay na iyon kundi sa tulong ng mga bata. Tulad ng aking anak, mayroon pa akong mga pamangkin na mayroon ding mga tangan na kakaibang mga karunungan at isa na itong si Botyok sa mga ito. Sila ang dahilan kung bakit namin napapatay ang mga kalaban. Ibig kong sabihin, sila ang mayroong pinakamalaking nagawa.
Kaya dinala ko ang aking pamangkin dito sa lugar ng Basak para tulad ni Gabriel, mabigyan din ito ng pagkakataon na magtrabaho sa ilalim ng inyong pamamahala. Nais kong isama itong si Botyok sa aming lihim na kilusan. Malaki ang maitulong ng batang ito sa aming misyon. Napatitig naman ang mga ito sa batang si Botyok. Naniniwala naman ang mga nakakataas na mga pulis kay Lucas dahil makailang bisis na nilang napatunayan ang lakas ng grupo nito at ang anak nitong si Lucas na si Cabo. Kaya nga, ginawa nila ang lihim na grupo nila ni Lucas para tulungan sila sa pakikipaglaban sa mga kampon ng kadiliman na hindi nila kayang gawin. Agad na sumang-ayon ang mga opisyal at pagkatapos pinag-usapan na ng mga ito ang kanilang misyon. Hinala kasi nila ni General Mata na bukod kay Major Salidaga, mayroon pang kasabwat ito na mas mataas ang posisyon sa kanilang hanay. Kailangan nilang manmanan din ang isa pang general sa base na iyon, itong si General Maliksi. Nitong mga nakaraang mga araw, may mga nakuha silang impormasyon na nakapagbigay sa kanila ng malaking hinala tungkol sa opisyal. Ngunit kailangan nilang mag-ingat sa kanilang mga gagawin dahil baka minanmanan na din sila ng mga kalaban. Ilang sandali pa, nandoon na din ang mga ito doon sa malawak na kwarto para tanggapin ang parangal para sa kanilang grupo. Pagkatapos, doon sa labas ng base, hindi nila inaasahan ni Lucas na lapitan sila nitong si Major Salidaga. Agad na bungad nito sa kanila. Major Samonte, hangang-hanga ako sa inyo at sa mga kasamahan mong ito. Sila ba ang sinasabi mong mga antingero at ang dalawang mga batang ito? Nakakahanga ang lakas ng mga ito na nagawa ninyong mapatay ang napakaraming bilang ng mga aswang. Hindi ko lubos maisip kung gaano kalakas nga ang mga ito. Ngunit ito lamang ang aking sasabihin, Major Samonte, at tandaan mo itong mabuti. Lahat ng mga malalakas ay may katapat. Kaya dapat sa lahat ng oras, mag-iingat kayo. Pagkatapos, ngumiti ito sa kanila at kay Lucas at mabilis nang tumalikod. Napamura na lamang itong si Major Samonte. Makalipas ang araw na iyon, sa mga sumunod na araw, Mayroong balitang nakarating sa kanilang grupo ni Lucas. Mayroong sekretong impormasyon na natatanggap ang mga ito tungkol sa bintahan ng bato doon sa lumang pantalan ng bayan ng Basak. Galing ito sa kanilang mga espiya na nakapalibot sa lungsod. Kaya agad na kumilos ang grupo nila ni Lucas at kasama na itong si Butchok. Kahit na kasama nila ay mga pulis, ngunit ngayon binigyan nila ng karapatan ang batang si Butchok na mamuno sa kanila. Kasama itong si Lucas. Hindi na kasi bago kay Butchok ang mga ganitong pangyayari at mga kaganapan. Makailang bisis nang nakipaglaban itong si Butchok na nag-iisa at makailang bisis din na pinamumunuan nito ang mga labanan sa murang edad pa lamang. Alam kasi ni Lucas na ang grupo nila ni Major Salidaga ay may mga kasamahan din ang mga ito na tulad nila na may mga kakayahan at may mga karunungan sa mga aral. Kaya nga, ganon kalakas ang loob ng mga ito na maghasik ng lagim sa bayan. Sa araw na iyon, mabilis nang kumilos ang mga ito. Sakay ng isang sasakyan at dalawang motor, mabilis nang pinasibad nila ang mga iyon. Tig-iisang motor sina Butchok at itong si Cabo, habang nasa loob ng sasakyan sina Lucas at mga pulis. Doon na dumaan ang mga ito sa kakahuyan para hindi sila mapansin ng mga kalaban nila. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa lumang pantalan, tama nga ang nakarating sa kanila na balita. Nakita nila doon itong si Major Salidaga kasama ang ilan sa mga pulis at ang apat na mga nakamotor na nakasuot ng maiitim na mga damit. May mga suot din na mga maiitim na mga helmet ang mga ito, kaya hindi nila makita ang mga hitsura. Ngunit ang ikinabahala nila ni Lucas, nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang presensya galing doon sa apat na mga nakamotor. Pati itong si Butchok, wika nito kay Gabriel. Kuya Gabriel, mukhang hindi mga ordinaryo ang apat na iyan. At naramdaman ko na malalakas ang kanilang mga tangan. Sagot naman nitong si Lucas nang marinig ang sinabi ng batang si Butchok. Dudong Butchok, kayo na ang bahala ni Gabriel sa apat na iyan. Kami naman ang bahala doon sa kanilang mga kasama at ni Major Salidaga. Sagot naman ng batang si Butchok na nagkarga na ng mga usal at puder.
Kami na ang bahala sa mga ito, Tiyo Lucas. Malalakas ang kanilang mga tangan, kaya kailangan na maunahan namin ang mga ito. Pagkatapos, gumapang na ang mga ito para mas makalapit pa. Kargado na din ang mga ito ng mga usal na sa bulag at mga poder para hindi sila maramdaman ng mga kalaban. Ilang sandali, nang makapwesto na ng maayos ang kanilang grupo, naghihintay na lamang ang mga ito ng sinyas nitong si Lucas. Nakaasinta na ang mga dalang sniper nila ni Major Samonte doon sa mga kriminal na kausap nila ni Major Salidaga at doon din sa mga eskalawag na mga pulis. Wika nitong si Butchok kay Gabriel. Kuya Gabriel, kailangan natin na maunahan sa paglatag ng mga malalakas na orasyon ang apat na mga iyan. Kailangan natin na mahuli agad ang mga ito. Ngunit suminyas na itong si Lucas, indikasyon na kailangan na nilang umatake. Agad na umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na mga putukan. Tumba agad ang tatlo doon sa mga kriminal nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo ng mga baril na sniper ng mga pulis. Ngunit sa hindi nila malaman na kadahilanan, ang isang nakasuot ng maitim na damit agad na hinila nito si Major Salidaga na parang nahulaan na na pinagbabaril na sila at inaasinta ng mga kalaban sa paligid. Nagkagulo agad ang mga iyon. Hindi tinamaan itong si Major Salidaga. Gumanti ng mga pagputok ang mga ito kahit na hindi nila alam ang kinaroroonan nila ni Lucas. Mabilis naman na kumilos ang kanilang grupo. Gamit ang mga malalakas na mga usal, agad nang tumakbo ang mga ito nang napakabilis doon sa gilid ng mga maliliit na lumang gusali. Habang sina Butchok at Gabriel gamit ang kanilang mga motor, agad na pinatakbo nila ito ng napakabilis. Pinalundag nila ang mga iyon doon sa mga batuhan hanggang sasapitin ang mga luma at maliliit na mga gusali. Nakita kasi nilang nagtakbuhan na ang grupo nila ni Major Salidaga papunta doon sa kanilang mga sasakyan. Habang ang apat na mga nakamotor nagpalibot-libot ito doon sa kanilang kinaroroonan na parang hinaharangan ang maaring pagdating ng mga kalaban.